Kamusta mga kaibigan? Ako si Star, at maligayang pagdating sa ating YouTube channel. Ngayong papalapit na ang araw ng mga puso, handa na ba kayo para sa isang kakaibang kwento ng pag-ibig na puno ng misteryo at kababalaghan? Sa episode ngayon, tara na't magsama-sama nating tuklasin ang mga nakakatakot na karanasan ng mga taong nakaranas ng mga hiwaga ng supernatural tuwing Valentine's Day. Naglalakad ako pa uwi, blockbuster, kasi ang pedicab tuwing gabi, kaya hindi na ako nag-abalang pumili, dahil hindi naman kalayuan ang kanto sa amin. Nasa gilid na ako ng bukid nang may naramdaman akong nakakatakot, parang may sumusunod sa akin, parang may nakamasid. Dinoble ko ang pagmamadali at nang makarating ako sa ilalim ng puno ng mangga, may sumulpot na may lantang rosas sa harapan ko. Siya ay matangkad, napakatangkad. Malinaw ang mata ko pero malabo ang itsura niya. Nakita kong ngumiti siya at dahan-dahang lumapit sa akin. Siyempre, dahil matapang ako, hinayaan ko siya. Wala pang Halloween, Valentine's pa lang, yan ang sinigaw ko pero mukhang nagalit ko siya. Naglakad siya palapit sa akin ng mas mabilis kaysa kanina, kaya hindi na ako nagdalawang isip at nagsimula na akong tumakbo. Pagod na pagod ako at gusto kong huminto pero dahil sa sobrang takot ay nagpatuloy ako. Pagtalikod ko ay nakasunod pa rin siya, naglalakad ng malalaki ang hakbang habang iniaabot ang lantang rosas na hawak niya. Pagkatapos ng insidenteng yun, hindi na ako naglakad ng mag-isa pa uwi. Nakwento ko iyon sa mama ko at sabi niya laman na daw yun ng chismisan noon pa man, tuwing Valentine's daw talaga nagpapakita yon. Ako nga pala si Dan, di tunay na pangalan. I-share ko lang yung experience namin ng boyfriend ko. Happened this year lang, month of February yun bago mag-Valentine's, di ko lang matandaan yung date. Isang araw nagawi ako sa bahay ng boyfriend ko. Pag may time ako, I make sure na magkakasama talaga kami. Pitong barangays yung pagitan mula sa lugar ng boyfriend ko sa kayong lugar ko. Halos isang oras na biyahe kung mabagal ka sa pagmamaneho, ngunit maaaring tumagal ng tatlumpung minuto kung nagmamaneho ka ng mabilis. Umagang-umaga sinundo niya ako. Wala talaga kaming plano noong araw na iyon na gumala dahil nakasanayan naming tumambay lang sa bahay nila. Mga alas kwatro na ng hapon, napagdesisyonan naming mag-road trip bigla. Ang biyaheng binalak naming puntahan ay tatlong oras na biyahe mula sa kinaroroonan ng boyfriend ko. Marami ang nagsabi sa amin na ang daan patungo sa lugar na iyon ay maraming puno ng balete na makikita sa tabi ng kalsada, lalo na kung ikaw ay isang mapagmasid na tao. Mahika daw ito dahil napakalayo ng distansya ng mga barangay tapos bawat pagitan puro puno lang ang madadaanan mo at mga palayan. Nakakatakot din paggabi ng uwian dahil gubat yung kabilang part.
Nakarating kami doon mga alas sais na ng gabi. Motor lang ulit gamit namin, sa tagal ng biyahe nagutom kami. Siyempre hanap kami ng makakainan. Habang kumakain, nag-away kami kasi nagpapapicture ako sa kanya dahil maganda yung theme ng resto, kaso puro trip lang siya. Di niya inaayos yung mga kuha. Tinatawanan pa ako. Sa inis ko di ko na siya inimik. Kahit ayaw pa namin umuwi noon, napilitan kami umuwi kasi nga di kami okay. Habang paalis, negative energy na talaga nararamdaman ko. Given pa na masama loob ko kasi di kami bati, iniisip ko din na ang dilim na, walang mga street light sa kalsada, tanging ilaw lang ng motor yung magiging liwanag sa daan. Pag probinsya pa naman madalang lang yung may makakasalubong ka sa daan, lalo na pag malayong lugar. Nung palabas na kami sa barangay na pinuntahan namin, may napansin kami na matandang nakaupo sa gilid ng kalsada. Sa isip ko baka nagpapahangin lang o baka may inaantay. Nasa kaliwa siya, kami nasa kanan. Weird naging dating sa amin kasi diba dumating kami alas sais na tapos kumain pa. Kung tatantyahin yung oras mga nine na ng gabi na nung nadaanan namin siya. Nagtataka lang kami bakit sa ganoong oras may matanda pa sa kalsada tapos malayo siya sa kabahayan. Nakasuot siya ng balabal at saka may dalang tungkod na kahoy. Nagtataka ako at napatingin ako sa kanya nang madaanan namin siya. Bigla akong kinilabutan dahil sinusundan din niya kami ng tingin. Pagkaraan ng ilang minuto, pagkalampas namin sa matanda, bigla akong sinabi sa boyfriend ko, "Beb, bilisan mo ng konti kasi parang may sumusunod sa atin." Ito namang jowa ko kasi nga magkaaway kami di ako iniimik. Hanggang sa naiyak na ako kasi kinikilabutan na nga ako di pa siya namamansin. Nung nahalata niyang umiiyak na ako, hininto niya muna saglit yung motor sa gilid ng kalsada para mag-sorry. Di ba sabi ko walang mga street light, so madilim talaga doon sa pinaghintuan namin tapos puro puno lang. Nung kino-comfort niya na ako biglang nakarinig kami ng pagaspas ng pakpak, kaya bigla kami na alarma para umalis agad. Doon lang din namin napansin na may kubo pala sa di kalayuan kasi may ilaw ng gasera, tapos yung mga aso biglang nagsitahulan ng malakas. Ito na nga, apat na lang na barangay ang dadaanan namin para tuluyang makauwi na sa bahay ng boyfriend ko. Nabanggit niya na yung lugar at kalsada na tinatahak namin noong mga oras na yun ay doon mismo siya naaksidente ng motor dati. Pinag-uusapan namin yung rason nung naging away namin. Kahit ganun nakafocus pa din siya sa pagdadrive. Hanggang sa biglang may nabangga kami. Ramdam namin na may nabangga talaga kasi may tumalbog sa harapan ng motor dahil sa impact. Ang mas nakakakilabot, kasabay ng pagbangga namin sa kung ano man yun, bigla ding namatay yung makina ng motor. Nawala din yung ilaw na galing sa motor.
Nataranta na ako, ang daming tanong kung ano ba nabangga namin kasi wala naman kaming nakita na tatawid or tumatawid. Kasi kung tao yun, malayo pa lang kita na. Kung hayop naman, mag-iingay naman yun lalo na kung aso. Basta kahit ano pa sana yun, makikita namin kasi may ilaw yung motor. At lalo kang magtataka kasi sino ba naman ang tatawid doon eh kagubatan yun. Nang mamatay ang makina ng motor, agad na pinaandar ng boyfriend ko ang motor at buti na lang gumana pa. Nung nagkailaw na yung motor, tiningnan talaga namin, tumingin pa kami sa paligid para malaman kung ano ba talaga nabangga namin. Kaso wala talagang bakas ng kahit ano. Ang tanging naramdaman ko lang noon nung pagkabangga namin sa bagay na yun, puro talsik lang ng mga buhangin sa paa. Para siyang tumagos sa amin. Kinalmahan namin sarili namin kasi kahit papaano gumana pa yung makina. Tumuloy na ulit kami sa biyahe. Kabado na kami pareho. Nung nasa may dinadaanan kami na pababang parte ng kalsada, tanging ang tingin namin ay straight lang yung daan. Buti na lang alerto yung boyfriend ko, ang bilis ng preno. Yun pala kurbada yung daan. Yung di siya nakapreno agad, sa bangin yung diretsyo namin. Paano na lang kung naaksidente kami? Walang kabahayan sa parte na yun, walang ilaw, kinabukasan na kami noon masasaklolohan ng iba, o baka makikita na lang kami na bangkay kinabukasan. Di ko alam kung niligtas ba kami nung nabangga namin para mag-slow down kasi may kurbada at bangin, o talagang sinadya para maaksidente kami. Sabi ng mga taga sa amin, baka daw oras ng tawid ng mga nilalang na di nakikita yung nabangga namin. Kasi may oras daw talaga sila kung kailan sila dumadaan sa dimension natin. First time kong na-experience yun. Salamat sa paglalakbay sa mundo ng misteryo at kababalaghan kasama ako. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento at paglalakbay. Para sa iba pang mga misteryo at kahindik-hindik na kaganapan, ay click ang mga sumusunod na video sa iyong screen. Hanggang sa susunod na paglalakbay, ingat ka palagi at tandaan, ang kakaibang realidad ay maaaring naghihintay lamang sa likod ng bawat sulok. Paalam, kaibigan!